Pwede na ito nakatagilid. Yeah. Alright. Puno. Chief, thank you. Tatakbo ko na to mga tol ng isa kasi meron din akong sasadyain sa Lipa. Kaya ang aga ko rin lumabas eh. Alam niyo na kapag ka mayroon ako sinasadya, eh pagkakapirahan yun. Di naman ako nag-aaksaya ng araw at ng oras para sa walang kwentang bagay. Siyempre pag ganito mabigat eh, 20 kilos, papadagdag na lang ako. Tapos tawagan ko na lang din yung kausap ko sa Lipa para magkita na kami. Alright. Hello. Ma'am, Lalamove po. Lalamove po.
Ay, kuya, dito po sa K-Boy.
Ma'am, andito po kayo. Opo, opo. Kim. San ma'am? Sorry. Ma'am, lalampas ba ako dito sa Mandaue?
Hindi po, katapat po niyan, may
Ay, yung katapat po may papasok. Wait lang po, ma'am. Okay guys, dito na tayo. So, tinawagan ko kanina yung nag-book mga tol. Nagpaalam na ako, pwede ako magpa-additional kahit 100 pesos. So, inform niya daw si client. Hopefully pumayag para hindi naman tayo lugi. Kasi medyo mabigat eh. Sir, patulong sir, mabigat.
Oo, may bayan ng talent ko.
Ay, yun lang. Sige sir, ako na. <laughs> Okay, sir, ako na.
Ay, tuyo.
Tuyo.
Ah, saan galing?
Aray ko.
Gilid, gilid, dyan, gilid. Saan galing yan, ma'am?
Aray ko, sakit. Ah, ma'am, kahit saktong 300 na lang ma'am. Okay na po. 300 ma'am. Aray. Sakit. Tuklap. Sakit. Po. Tumama sa bakal. Kuya kasi. Aray. Okay po. Thank you po. Aray ko. Ma'am, thank you po. Aray. Yan guys, bali didiretso na ako dun sa kausap ko dito sa Lipa. Sa Tambo daw yon, Tambo, Lipa. Alam ko na naman yon. Kaya diretso na tayo dun. Grabe, ang sakit, hindi ko maitiklop yung kamay ko ah. Ay sir. Asa yung cellphone sir? Check natin guys. May basag na tol.
Wala pong problema yung LCD niya.
Sige, okay na to kuya. 400 na.
Buy and sell din po kayo?
Ay hindi, re-refer ko lang.
Nire-resell?
3, 4.
Thank you po.
Thank you. Ah, good luck sa pag-apply.
Tara, di natin sumakay.
Okay guys. So yun mga tol, ang issue lang nito, kusa siyang namamatay. Pagka ganun mga tol, may duda na ako kung ano yung aayusin ko. Siyempre nandito ako sa Lipa, kukuha ko ng booking dito. Kung nagba-buy and sell daw ako, maybe. Actually, pagka nagawa ko to, bebenta ko din to eh. <laughs> So kaya daw binenta mga tol, kailangan ng pang requirements. Pag talaga alam ko mga tol, nakikita ko sa isang bagay, dinadayo ko talaga yan. Magkano lang naman ang gasolina magagastos ko, di ba? Pero yung kikitain ko, pwede siya mabawi. Pero hindi ko naman hinahayaan na pagpupunta ako sa isang lugar, may bibilihin ako doon, na yun lang talaga yung pakay ko. Siyempre, magbabiyahe muna ako ng Lalamove papunta kung saan ako bibili. Like for example, tulad nito, Lipa. Kumuha ako ng booking na kahit isa. Kumita ako na, ay sorry, kumita ako ng 300 pesos. So, nagamit ko pa yung kinita ko pambili dun sa bibilihin ko. Kaya nga sabi ko sa inyo, basta pagkakaperahan, eh active ako dyan. <laughs> Alright, shoutout nga pala sa mga tao na to. Yeah! Okay mga tol, eto na. Pa-check na lang natin yung item, yung cellphone.
Ah, ito lang po yung sira.
Oo, yan. Pero hindi naman siya nag-go-ghost touch or anything. Anything ang puta.
Pwede po dito yung globe.
Yes po, opo. May dala po ba kay cellphone?
Meron po.
Ah, try natin isalpak.
Ay, nandun po sa amin yung
Ah, okay. Kahit anong SIM naman pwede.
sa bahay na lang po.
Okay, sige.
Sakto, wawan wawan one month kasi ito.
<laughs> Natawad nga ako kahit 50 pesos eh. Sayang eh.
Salamat po.
Thank you. So, yan mga tol. So, yan mga tol. Binayaran na tayo. 1,100. Diba? Binili mo ng 400 Motoven. Tapos, binenta mo 1,1. Tapos, bebenta mo dito sa tapat ng simbahan. Wala ka ba talagang konsyensya? Uy, tol. Malinis yun, gar. So, kumita ako doon siguro ng 700. Hindi na masama para sa isang cellphone. So, ganun lang ka-basic mga tol. Sinabay ko na rin siya sa biyahe ko para in case na, yun nga, hindi kunin. Eh di naman sayang yung pagpunta ko dito. Pero, hindi naman ako lalakad ng hindi sigurado yung bibili. Yes sir, pwede nyo ako i-PM mga tol kung meron kayo ipapagawang cellphone or may ibebenta kayo sa akin, meron kayong ipabebenta, pwede nyo akong i-chat dito sa Facebook page ko. Hindi ko man ma-replyan agad pero mababasa ko yan pag uwi ko. Nagbabasa ako ng mga comments, ng mga messages dito sa Facebook page ko tuwing nakahiga ako sa bahay. Alright!